Kakaiba ang kwento ni Maria, ipinanganak noong ikalabing siyam na siglo, may kakaibang katangian si Maria. Ngayon, ang kanyang napreserbang labi ay makikita sa Mütter Museum sa Philadelphia, isang patunay ng mga hindi pangkaraniwang sorpresa ng biyolohiya ng tao. Ang ikalabing siyam na siglo ay panahon ng limitadong kaalaman sa medisina. Ang mga taong may mga hindi pangkaraniwang kondisyon sa katawan ay madalas na nahaharap sa hindi pagkakaunawaan at pagtatangi. Ang buhay ni Maria, bagamat kaunti lang ang dokumentasyon, ay malamang na sumasalamin sa mga hamong ito. Ang stigma sa lipunan na naugnay sa kanyang kondisyon ay maaring humantong sa pag-iisa at paghihirap. Sa kabila ng kakulangan ng impormasyon tungkol sa kanyang personal na buhay, maiisip natin na ang buhay ni Maria ay malayo sa ordinaryo. Natagpuan ba niya ang pagtanggap sa loob ng kanyang komunidad? O siya ba ay itinakwil dahil sa kanyang pisikal na pagkakaiba? Paano niya nalampasan ang isang mundo na nahihirapang unawain ang kanyang kalagayan? Ang mga detalye ng kanyang pagkadiskubre at ang landas na tinahak ng kanyang mga labi patungo sa Mütter Museum ay nananatiling hindi malinaw. Gayunpaman, ang kanyang presensya sa museo ngayon ay nagpapahintulot sa atin na pagnilayan ang buhay ng mga individual na nabuhay na may mga nakikitang pagkaiba sa panahon, na ang gayon mga pagkakaiba-iba ay sinalubong ng takot at hindi pagkakaunawaan. Bagamat nananatiling hindi alam ang eksaktong diagnosis kay Maria, ang modernong medisina ay nag-aalok ng ilang posibleng paliwanag para sa kanyang kondisyon. Ang isang posibilidad ay isang bihirang genetic disorder. Ang ganitong mga sakit ay maaring magdulot ng abnormal na paglaki at mga abnormalidad sa pag-unlad. Ang isa pang posibilidad ay isang kondisyon na tinatawag na fetus in fetu, kung saan ang isang may depektong kambal ay bahagyang nasisipsip ng isa pang kambal sa sinapupunan. Ito ay maaring magresulta sa pagkaroon ng mga bahagi ng katawan o organo sa loob ng nabuhay na kambal. Mahalagang tandaan na ang mga ito ay mga posibilidad lamang, at nang walang karagdagang medikal na pagsisiyasat, ang isang tiyak na diagnosis ay nananatiling mailap. Gayunpaman, binibigyang diin ng kaso ni Maria ang hindi kapani-paniwalang pagiging komplikado ng pag-unlad ng tao at ang potensyal para sa mga hindi inaasahang pagkakaiba-iba. Binibigyang diin din ng kanyang kwento ang kahalagahan ng patuloy na pananaliksik sa medisina at ang pangangailangan para sa higit na pag-unawa sa mga bihirang sakit at genetic disorder. Seksyon apat, ang Mütter Museum, isang tahanan para sa mga kababalaghan sa medisina. Ang Mütter Museum sa Philadelphia ay kilala sa koleksyon nito ng mga medical na specimen, anatomical model, at makasaysayang medical na instrumento. Nagsisilbi itong isang natatanging mapagkukunan para sa mga medical na propesyonal, mag-aaral, at sa pangkalahatang publiko, na nag-alok ng sulyap sa mga komplikado at kuryosidad ng katawan ng tao. Ang mga labi ni Maria ay ipinapakita ng may pagiging sensitibo at paggalang na kinikilala ang kanyang natatanging kondisyon habang iniiwasan ang sensasyonalismo.
Nagbibigay ang museo ng konteksto at impormasyon tungkol sa kanyang kaso, na hinihikayat ang mga bisita na lapitan ito ng may kuryosidad at pagnanais na matuto. Ang Mütter Museum, sa pamamagitan ng koleksyon at mga eksibisyon nito, ay naglalayong turuan ang publiko tungkol sa kasaysayan ng medisina at ng katawan ng tao. Hinihikayat nito ang mga bisita na harapin ang kanilang mga pananaw sa pagkakaiba at pahalagahan ang malawak na spectrum ng karanasan ng tao. Seksyon lima Higit pa sa kuryosidad, pag-unawa sa pagkakaiba, at ang kahalagahan ng kasaysayan ng medisina. Ang kwento ni Maria ay isang malakas na paalala na ang pagkakaiba-iba ng tao ay normal at dapat salubungin ng pag-unawa at pakikiramay. Binigyang diin ng kanyang kaso ang kahalagahan ng kaalaman sa medisina sa pag-unawa sa iba't ibang paraan ng pag-unlad ng ating katawan. Binibigyang diin din nito ang pangangailangan para sa pagiging sensitibo at paggalang kapag tinatalakay ang mga individual na may mga hindi pangkaraniwang kondisyong medikal. Habang natural ang kuryosidad, dapat itong laging tandaan ng empatiya at pagkilala sa mga kwentong pantao sa likod ng mga kondisyong ito. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng kasaysayan ng medisina at pakikipag-ugnayan sa mga kwentong tulad ng kay Maria, mapapalaganap natin ang higit na pagtanggap sa pagkakaiba-iba ng tao. Makakakuha din tayo ng mas malalim na pagpapahalaga sa mga komplikado ng katawan ng tao at ang kahalagahan ng patuloy na pag-unlad ng medisina sa pagpapabuti ng buhay ng lahat ng individual.